Hello, good evening everyone. So welcome back again sa aking channel guys. So ngayon guys ay araw ng Biyernes, update tayo na naman dito sa aking munting tindahan. So ang kaganapan ko ngayong araw na ito guys, kasi ngayon ay gabi na, uh, maya-maya ay magdi-display tayo bago tayo magsara. Kasi nga Biyernes ngayon, kailangan ay uh, handa na ang aking tindahan bukas ng umaga. Kasi araw ng Sabado at Linggo, kailangan ay full stocks na nakadisplay ng ating mga paninda. So Uh, before ko i-display guys, uh, share ko muna sa inyo yung mga pinamili ko at mag-update ako ng presyo. So ito nga pala guys, i-share ko nga pala ito. So gaano ba ka-importante sa atin yung mga resibo? Kasi uh, ito guys talaga malaking tulong ito sa akin. Alam niyo ba kung bakit? Kaya ito kinukumpile ko kasi unang-una, ang tulong nito sa akin ay uh, malalaman ko kung saan ako makakapamili ng mas murang uh, paninda ko. So kasi maiko-compare natin. Ito ay ano lang to, resibo lang ito ng uh, napamili ko kay Rizal guys. Kaya kinuha ko ito kasi nga meron akong kinumpare lang na presyo. So yan guys, and na ano ko to, ah, nakaapat tayong resibo kay Rizal ngayong buwan na ito. Uh, tiningnan ko kasi guys. So yan guys, oh. Ngayon yan. So, ang binayaran ko nga pala sa aking groceries ay six thousand two hundred twenty-one point four zero sa groceries. Bali, two hundred thirteen items lang yan guys na napamili ko. Pero, binayaran natin ay six thousand two hundred twenty-one point four zero. So, ngayon guys, mag-update tayo kasi nga, uh, dito, kaya ko kinuha ko ito kasi nga, uh, tiningnan ko yung presyo ng sugar. Kasi ngayon guys, uh, update ko kayo sa sugar ngayon kay Rizal. Kung kayo naman ay nakakapamili kay Rizal, yung mga nakakapanood sa akin. So ito yung uh, updated price ngayon kay Rizal, dated five seventeen twenty twenty-four. So ito guys, ang sugar na brown na one half kilo ay thirty-five point nine zero. Then yung sugar na brown na one fourth ay eighteen point five zero. Ang sugar na D D one fourth ay eighteen point seven zero. So ang difference dun sa sugar na brown ay twenty cents lang. Tapos sa sugar white, one half kilo ay forty-one point five zero and sugar white na uh, one fourth ay twenty-one point three zero. So ang laki guys ng uh, pagbaba ng presyo ngayon sa sugar. Kaya ko ito nakuha. So tapos tiningnan ko din guys yung mga presyo ng ibang mga items na napamili ko dito. So ganun pa rin. At least pa rin naman yung presyo. Wala pa rin pagbabago sa presyo. Simula nung ako ay namili nung, uh, ano ba tong date na to? four thirty at thirty ng April. So yan, at thirty ng April, yung unang, ito yung resibo guys. So wala pa rin namang pagbabago pati yung coco oil. So ganun pa rin. Ang mantika natin ay three twenty-five pa rin ang dosena guys ng mantika. Kaya ang benta ko dito guys ng aking mantika ay thirty-five ang isang bote. Tapos ang Uh, kalahati ay seventeen. Tapos sa bigas, update ko kayo guys sa bigas. Uh, ang bigas ko, ang binili ko lang ngayon na bigas ay twenty-five kilos. Isinabay ko lang ito guys sa aking uh, pamimili kasi nga nanghinayang ako sa aking ano guys, uh, argela sa tricycle. So bumili lang ako ng twenty-five kilos. Uh, mura na ngayon ang bigas guys kasi dati ang bili ko dito sa ano guys, itong sa Hasmin ay one four. So ngayon nabili ko lang ng one thousand three hundred fifty, pero regular price niya dun sa aking ano binilhan na wholesaler ay one thousand three hundred seventy-five. So diniscount lang nila ako guys ng twenty-five pesos kasi nga paninda ko. Ang per kilo ko dito ay ano guys, sixty pesos. So uh, meron tayong kita na one hundred fifty pesos lang. So ipapakita ko na sa inyo guys yung aking mga pinamili. Total cash out natin kay Rizal guys, umabot ng six thousand two hundred twenty-one point four zero. So uh, two hundred thirteen items to guys. Itong mga naka-box na yan na nasa apat na box. So ito guys, unahin natin to. Uh, ang laman nito ay uh, cream o cake bar. So yung cream o cake bar na yan guys ay ten pesos ang benta ko niyan dito. At ang fudge bar ay same din sa presyo ng cake bar. Tapos itong Rebisco guys, so itong Rebisco ay seven pesos pa rin ang benta ko niyan. Tapos itong Maisan Grahams kasi may naghanap nito. So ito yung dinagdag ko ngayon dito sa aking tindahan ko na crackers guys kasi uh, ilang dalawang beses na siyang naghanap. So pinagbigyan ko na. Uh, bumili din tayo, bumili tayo ng isa lang. So ang be-, ang benta ko nito dito ay seven pesos kasi ang puhunan niya is fifty-six point something guys. Kaya uh, bentahan ko nito dito ay seven pesos. Tapos dito sa ano guys, itong Boy Bawang, so twenty pesos yan. twenty pesos lang ang benta ko nito dito. So yan, meron tayong, bali meron tong ano, tatlong variants ng flavors ni Boy Bawang. So sa pag may flavor guys, ang bentahan ko ng Boy Bawang ay twenty-three. Sa original lang na Boy Bawang guys ay uh, twenty. So yan guys. Tapos dito, so ano ba yan? So sa combi naman, so dito sa combis, eight pesos ang benta ko nito. Tapos ito, bali dalawang balot guys ng uh, Skyflake Crackers ng Ted Single Packs. So seven pesos yan. So ito. So yan, bali dalawa yan kasi mabenta yan dito sa aking tindahan guys. Tapos sa ano naman guys, sa Pansit Canton, ang bentahan ko nito dito sa aking tindahan ay sixteen pesos. So yan, bumili lang ako niya ng anim na peraso yata. Tapos dito sa ano guys, itong Good Life na ito, ang bentahan ko nito dito sa aking tindahan ay twelve pesos kasi ang puhunan nito ay nine point five zero guys. Tapos ito, mga dilata to guys, uh, Century. So yan, sardinas na Ligo. Nakasave tayo dito kasi buy three, save five pesos itong Cowbell. So yan, nakasama yan sa aking canned goods. So Pure Foods corned beef, tapos itong Pure Foods corned beef din na uh, two hundred ten. So ang bentahan ko nito dito sa aking tindahan guys ay one hundred ten. At dito naman sa Pure Golds na ano, one fifty grams ay uh, eighty-five. So itong Century dito sa aking tindahan guys ay forty pesos. Tapos yan, cowbell na ibap. So yan. Tapos itong Pure Foods na luncheon meat guys, ang benta ko nito dito sa aking tindahan ay one hundred ten pesos. So yan. So ano pa ba yung nandito? Tapos dito sa tuna apritada, parang sixteen pesos. So titingnan ko pa yung price nito guys. Tapos itong San Marino na chili corn tuna na ganito lapad, ang benta ko naman dito sa aking tindahan guys ay fifty pesos. Same nung Century na lapad guys. So ano pa ba yung nandito? So itong Alaska Condensada, so i-check pa natin kung magkano yung presyo niyan. Tapos ito, bago to guys, idinagdag ko to kasi may naghanap sa akin nung nakaraang gabi. So trinay, tatry natin tong sisig ng five five tuna. So ito yung bago dito sa aking tindahan na canned goods guys, idinagdag yun. So bumili lang ako nitong dalawang ano guys, lata. So syempre, bago lang. So kailangan pag bago lang dito sa ating uh, tindahan, paninda natin. So wag nating damihan ng stocks. So para hindi tayo malugi kung sakali man na hindi mabenta. So yan yung laman ng isang box guys. Second box guys. So ito, isang balot na fresh mint candy. So apat lima piso na ito dito guys. Pati itong Kopiko. So same din sa fresh mint candy, apat limang piso na rin itong aking dalawang candies na to guys. Uh, itong Max, same din, apat limang piso din. Tapos dito sa Richoco nga pala guys, uh, thirteen pesos pa rin kasi hindi pa rin ito nagkakaroon ng price increase. Sana wag na. So meron pala ditong nakasamang pansit canton. Tapos Max Candy na cherry. So same din, apat limang piso. Tapos dito sa honey, so ito na lang yung stock dun guys, kaya dalawa lang yung nabili ko. Tatlong piso naman ang retail ko nito dito. So ito yon, Richoco. So bali tatlo pa lang Richoco yan. Tapos itong ano guys, Dutch Mill na um, ilang M L ba to? two hundred, one eighty milliliters ba to? Basta ito yung malaki guys na Dutch Mill. Ito lang naman yung flavor na mabenta dito sa aking tindahan. Kaya ang Dutch Mill na flavor dito sa aking tindahan guys ay isang flavor lang, strawberry. Mapaliit man at itong ganitong size. Same pa rin, twenty-four pa rin dito ang bentahan ko. Sa Eden Cheese, so sixty pesos ang benta ko nito dito. Tapos dito sa original na style, so bali tatlong ganito na size, uh, one hundred fifteen grams. Tapos itong original na uh, style din ay itong two hundred grams. So dalawa lang ang binili ko.
Tapos dito naman sa asukal, so itong tigwa one fourth guys. Bali, apat lang na tigwa one fourth na, uh, ano, hindi ba apat? So, ilan ba to? So, yan. So, bali, anim na tigwa one fourth na wash sugar guys. So, yan. Tapos, dito sa brown sugar naman, so, bali, apat na one fourth to. So, apat na tigwa one fourth to guys na brown sugar. So, guys, ang presyo natin sa asukal ay depende yan sa nabibilhan natin. Kasi merong mga asukal guys na ang presyo ay medyo mababa. So, tapos, itong uh, refined sugar, itong white, uh, kumuha ako guys ng half kilo, pati na rin itong brown sugar. Kasi ang brown sugar guys ngayon mabenta dito sa aking tindahan gawa ng uh, coffee stick. Malakas yung coffee stick dito sa aking tindahan guys. So tapos ito, uh, isang dosena nitong mantika na coco oil guys. And so ito mga ano pa, yung mga kasamahan ng mga di- dilata guys. Mga sardinas na mega, tapos uh, mega green. So yan, mga ano, mga dilata. Box guys. Uh, ito nga, yung Lion guys, kasi sa Rizal, mas mura tong Lion. Benta ito guys dito. Tapos itong inipit, so syempre itong inipit ay isa sa pinakamabenta dito sa aking tindahan dahil medyo mura, pangmasa at masarap. So ito guys, inipit na buko pandan yung naubos dito sa aking tindahan na kailangan palitan natin. At itong tsokolate. Then itong Skyflakes na kondensada, so eight pesos dito sa aking tindahan. At itong Rebisco Strawberry ay same din, eight pesos pa rin ang bentahan ko nito. So meron pa ditong Boy Bawang na hot garlic. So bali kasi apat na uh, flavors guys yung binili ko sa Boy Bawang. Then ito, uh, pita, itong pita crackers ay seven pesos guys dito sa aking tindahan. Itong Choco Mucho cookies ay ten pesos. At itong fudge bar ay same din, so ten pesos pa rin yan. Itong lava cake is ten pesos din. Itong inipit na uh, ube keso ay seven pesos. So meron na naman ako guys idadagdag dito sa aking tindahan na pet bottles na juice. Kasi meron pong mga naghahanap sa akin. So kalamansing flavor daw guys. So ito, ito. Uh, ito, bago to ngayon. So ito try ko ito guys. Del Monte quality. So kay Del Monte. Fruity Zinc, uh, calamansi and lemon flavor daw to. So juice drink to guys. Low calorie. So yan. So ang punan nito guys ay twenty-three point something. So bumili lang ako nito ng ilan ba yan? Limang peraso lang. Tapos itong Smart C, so na U P na. <laughs> Wala na U P na.
So, ang, ang Smart C ko guys, uh, ganun pa rin yung status ng sales nito ay uh, mabenta pa rin dito sa aking tindahan. So, ito, ang puhunan nito guys dito ay um, twenty-nine point, ay twenty-eight point something. So, kaya bentahan ko nito is thirty-five. So, bumili tayo dyan ng one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So, nine ang pet bottles. Tapos, itong ano, Chuckie na two fifty milliliters guys. So, four one ten. So, thirty-five pesos naman ang bentahan ko nito dito sa aking tindahan guys. Dito pala sa Pocari Sweat guys, kunti lang ang tubo ko nito dito sa five hundred milliliters kasi ang puhunan nito is nasa, magkano ba sa guys, ang puhunan dito kay Pocari na five hundred milliliters ay forty-six point two zero. So, ang benta ko lang nito ay fifty pesos. At dito naman sa uh, three fifty milliliters, so thirty-three point six zero. Bentahan ko nito ay mga thirty-eight guys. So, yun lang guys. So, may nakasama ditong patis. So, ang bentahan ko ng patis dito guys ay ang puhunan natin kay Lawrence Patis guys ay twenty-three point one five. At dito sa last box, malaking box to guys na ang laman ay mga chichirya. So, mix na to guys, malalaki sa maliliit. So, hindi ko na ito i-flex sa inyo. At gabi na, so sisimulan ko na yung pag-display guys. At ako'y magkikilo pa ng bigas. Hanggang dito na lang guys ang aking update dito sa aking sari-sari store. Thank you for watching. God bless us always. I love you all.